Magandang gabi, guys, magandang gabi, mga mahal na kapatid. Sa Biblia po, nababasa ang tunay na iglesia, ang totoong iglesyang itinatag ni Kristo. Ang pangalan ay Iglesia ni Cristo. Mababasa sa Mateo 16:18 at Roma 16:16. Pero nang mangaral Iglesia Katolika, saang kapitulo? Anong bersikulo mababasa ang Iglesia Katolika? Wala. Nang mangaral mga born again Christian, saan mababasa? Anong kapitulo? Anong bersikulo na born again Christian? Na mangaral mga Protestante, anong kapitulo? Anong bersikulo na mabasa ang Protestante? Nang mangaral MGCI, anong kapitulo? Anong bersikulo ang iglesia nila? Wala. Nang mangaral mga Pentecostal, anong kapitulo? Anong bersikulo ng Pentecostal sa Biblia? Nang mangaral mga Sabadista, anong kapitulo? Anong bersikulo na may Sabadista sa Biblia? Wala. Ang tunay na iglesia, Iglesia ni Cristo. Yan ang nakatala sa Biblia, mga mahal na kapatid.